Hello po sa inyong lahat. This is Lee Eugene from South Korea. Marami sa mga kababayan nating O F W, yung mga E P S worker natin dito sa South Korea, yung nalilito regarding sa release at sa one year ten months visa extension. So yan po yung malalaman ninyo dito, dito sa video na ito. Meron po akong isang hinawakan na case na hindi pa tapos yung three years niya, pero extended na po yung visa niya ng one year and ten months. So ngayon, nirelease po siya ng employer dahil kagustuhan po niyang magpa-release sa company. Kaya lang, pagdating po niya sa labor, hindi po siya pinayagang magpa-release. Ang sabi sa kanya ng labor, kung i-release ka ngayon, sa araw na ito, diretso uwi ka na. Bakit kaya ganyan na sinabi ng labor sa ating kababayan? So marami po kayong matututunan dito sa video na ito. So kung E P S worker ka, Uh, maganda po na panoorin po ninyo itong video na ito para alam po ninyo yung rules regarding sa one year, ten months extension at sa release. Kasi marami sa mga kababayan natin yung hindi, hindi alam ang rules na ito at nagkakamali sila at nagpaparelease. Ang ending, diretso uwi na po sila ng Pilipinas. So dito sa South Korea, ang mga E P S worker po natin, ang first contract po nila is three years. So after three years, pwede silang i-extend ng employer nila ng one year and ten months. Kailan po usually ine-extend ng one year and ten months? Usually, ginagawa po yan o pwede na silang i-extend ng employer nila ng one year and ten months. Uh, three months bago matapos yung kontrata po nila. Halimbawa po, yung three years contract nyo sa company ay matatapos ng September. So ibig sabihin, July, August, September. So three months. So July, pwede ka na pong i-extend ng employer mo ng one year and ten months. So July pa lang, meron extended na yung visa mo ng one year and ten months. Kaya lang, uh, nagpa-release po si worker ng bandang August. Nirelease naman po siya ng employer kasi hindi alam ng employer yung rules ng labor. So nirelease po siya ng August. Kaya lang, pagdating po niya ng labor, ang sabi po ng labor, uh, hindi ka pa pwedeng magpa-release ngayon dahil kung magpa-release ka ngayon, diretso uwi ka na ng Pilipinas. So, kailangan mo kausapin yung employer mo na magtrabaho ka pa dyan ng kahit more than one month para uh, makapagtrabaho ka or pwede ka pang magstay dito sa South Korea. Dito po kasi sa South Korea, kapag magpaparelease po kayo, halimbawa sa three years, kailangan po matapos po muna ninyo yung three years. Kahit extended na yung visa mo ng one year and ten months, kailangan po Uh, magtrabaho ka muna hanggang matapos mo yung three years contract mo kasi yung yan yung unang kontrata mo. Pag natapos mo po yung three years contract mo, tsaka ka po magpa-release sa company. Usually, halimbawa, ang, ang expiration ng three years contract mo is September.
Halimbawa, September katapusan. After September katapusan, kahit man lang magpalugit ka ng mga one week, two weeks, or kaya naman one month bago ka magpa-release sa company. Kasi kapag halimbawa na nagpa-release ka sa company, kahit extended na yung visa mo ng one year and ten months, cleared na may one year and ten months ka pa, kaya lang nagpa-release ka, hindi pa tapos yung three years mo, pag ganyan po, uh, nasa batas po yan ng labor na kailangan na po umuwi ng worker natin sa Pilipinas. So sa mga E P S worker natin dito sa South Korea, kahit po na in-extend na po kayo or extended na yung visa ninyo ng one year and ten months, siguraduhin po munang tapusin yung three years contract sa company at magpalugit po ng ilang linggo bago kayo magpa-release para makapagtrabaho pa kayo sa ibang company. Dahil kung hindi po, diretso, hindi pa tapos yung three years mo kahit extended na, na, na yan ng one year and ten months, kapag nirelease ka po, diretso uwi ka na po sa Pilipinas. Kasi yan po yung rules, labor rules sa mga E P S worker dito sa South Korea. So sana po may natutunan kayo dito sa video natin today. Again, this is Lee Eugene from South Korea. Annyeong!